Ops, August twenty-one na po mga kalaki. Third week na po ng Agosto. Ang dami na po nating napanalo ha. Itong buwan ng August mga kalaki, nakakatuwa. Gusto ko po dagdagan ng dagdagan yan. Dagdagan natin ng swerte, dagdagan natin ang mga lucky numbers na yan. Kaya pwede po lahat humingi mga kalaki. Wala po ako ngayon hihingin na birth month at birth year. Gusto ko po i-share ngayon itong mga lucky numbers na nakita ko po sa notebook po ni Lola Carmen. Yung mga tinatayaan niya nun sa sweepstakes. Ayan po, okay? Para po sa inyo po mga kalaki, okay? Kaya makakakuha po lahat basta po naka-follow at nag-share ng videos namin at nag-heart. Titignan ko po yan, i-check ko mga kalaki, okay? Siyempre naman, hihingi ka ng lucky numbers, kailangan mo ng lucky numbers, dapat naka-follow ka, di ba? Siyempre para napapanood mo kami, para updated ka. Libre naman po yan, wala po yung bayad, okay? Galaw-galaw din naman minsan. Kung ikaw tamad kang magpipindot dyan na mag-heart, magko-comment, magfa-follow, ay wala, wala mangyayari sa'yo kung tamad ka mag-share, ganun, okay? Sa mga nagtsatsaga po dyan at sa mga nakaranas na pong manalo, congratulations. Sa mga hindi pa po, tutok lang po kayo mga kalaki, bibigyan ko po kayo, okay? Ang mga six digit lucky numbers po na nagtatanong, opo, pwede po sa lahat yung pinupost kong six digit dyan, six forty-two, forty-five, forty-nine, fifty-five at fifty-eight, pati po sa abroad at Pilipinas, pwede po ang lucky numbers namin, okay? Ano pa hinihintay mo? Naka-follow ka na ba? Baka may lucky numbers ka na pag na-check ko yan, okay? Share na ng mga videos mga kalaki, comment na po. At ito po mga lucky numbers sa six digit, pwede po yan sa lahat, okay? Gusto ko po manalo ka bukas. Good luck!